Pag mage tayo mga lods, kailangan natin mag sa unang buff ng core. Kempri, tamang ikot din tayo baka mas grope tayo sa mid. Titan nyo biglang yung Thomas. Lahat ng nagtatago may masamang balak talaga yan. Pag hindi ka tinamaan nito, isa kang dakilang madaya. dito na si Clint nagmakaawa guys kaya ito yung mga sinabi niya sa amin gusto ko naman sana pagbigyan siya kaso ayaw ng mga kakampi ko Turret has been destroyed. Wings. kaya niya yapo na lang siya na duo kami pagtapos ng game nato. Dory. Dito sinilip ko yung dory. kaya ito nakita ko isa palang bata na gusto lang talaga niya na manalo sa laro. Nag-invite na siya sa akin kaya samahan natin siya patungo sa tagumpay. First game namin siya ang e ginamit niya. Kaunang game namin hirap talaga tay kasi wala naman kami mag-front talaga. Kaya ito yung mga nangyari. No. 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 What? I am. You like, slain so. an enemy. I am. Um, like, so. You have yeah, slain an enemy. How. Tapusin na natin baka tapusin pa nila ha. -ha. First game panalo kami guys Second game nagmaskop siya dito Namiss ko din si Haring Segway kaya ginamit ko has been destroyed. Second game panalo parent kami mga lads kaya ayaw ko na sana maglaro kasi now may na ako hahaha -ha -ha, pero ito yung sinabi niya. dito sa third game nag core alpha siya dito mga lods kaya gamitin natin yung hero I na malakas mga sort. Sa sobrang lakas makapangasar ng hero nato bad trip yung Thomas sa akin hahaha. Only -ha way -ha. for me to escape the past. Shame upon our ancestors' glory. Dahil mag-out na ako sa laro kaya tinapos na namin kaagad yung game. At bago ako mag-out chat ko siya at ito yung sinabi ko sa kanya.